Bakit nga ba parang minadali ng Senado ang paglilibing sa impeachment laban kay Bise Presidente Sara Duterte? Wala na tayong magagawa. The case is dead, mariin ang pahayag ni Senate President Pro Tempore Jinggoy Estrada. Para sa kanya, tapos na ang laban. Wala nang dapat pag-usapan, wala nang dapat gawin. Ipinipilit pa raw ng ilan na buhayin ang isang kasong malinaw na wala na sa kanilang kontrol. The Supreme Court has spoken, dagdag niya. Sa kanyang pananaw, wala nang saklaw at hurisdiksyon ang Senado. Mabilis na sumang-ayon si Senador Rodante Marcoleta. Ayon sa kanya, kailangang tanggapin ang desisyon ng Korte Suprema na unconstitutional ang impeachment laban sa Bise Presidente. Sa kaniyang mga salita, minsan nga po, kahit mali o tama, basta desisyon ng Korte Suprema, nagiging bahagi na ng ating mga batas. Ngunit para kay Representative Leila de Lima, House Deputy Minority Leader at kinatawan ng mamamayang Liberal Party List, malinaw na maling direksyon ang tinahak ng Senado. Hindi pa tapos ang boxing, mariin niyang giit. May pending motion for reconsideration pa ang mababang kapulungan at iba pang grupo tulad ng Tindig Pilipinas. Sa madaling sabi, hindi pa final ang desisyon ng Korte Suprema. Ang tanong, bakit nagmamadali ang Senado na i-archive ang impeachment, samantalang halos kalahating taon nilang hinayaan itong mabulok sa kanilang kamay? Ayon kay De Lima, hindi ito tungkol sa pagrespeto sa Supreme Court, kundi pagtatakip sa kapangyarihan. Kung totoong iginagalang ninyo ang proseso, bakit hindi ninyo hinintay ang pinal na desisyon? Tanong niya. Binanggit pa niya na maraming mali sa mga nilatag ng korte. Halimbawa, mali na ginamit na batayan ng isang news report imbes na ang opisyal na journal ng House, ang primary source. Para kay De Lima, hindi pwedeng maging pabaya sa mga detalye, lalo na kung ang nakataya ay pananagutan sa pinakamataas na antas ng pamahalaan. Sa pananaw ni dating Chief Justice Antonio Carpio, ang pag-archive ng Articles of Impeachment ay nagbibigay pa rin ng pagkakataon sa Korte Suprema na muling isaalang-alang ang desisyon nito. Ngunit para sa marami, kabilang sina Representative Rene Company at Representative Antonio Tinio, malinaw ang mensahe ng Senado at ito'y cowardice. Tinawag ni Co ang desisyon na isang cowardly hit and run at binansagan pa ang mga bumotong pabor ng mga senaduwag.
Para naman kay Tinio, premature at madali ang pagpatay ito sa kaso. Isang hayagang pagbigo sa taumbayan na nais lamang managot ang Vice Presidente sa isyu ng anim na raan at labindalawang punto limang milyong confidential funds. Hindi maikakaila na ang Senado sa labing siyam na punto apat na punto isa na boto ay pumabor na ilibing ang impeachment case sa ilalim ng kanilang arkibo. Pero ang mas malaking tanong, kanino ba talaga sila tapat? Sa proseso at konstitusyon o sa kapangyarihan at alyansa? Kung susuriin, tila nagkaroon ng kakaibang Takanaka Magdalene moment, matagal na pinatagal, tapos biglang minadali, isang laban na maaari sanang umabot pa sa final round, ngunit tinuldukan bago pa man tumunog ang huling kampana, at dito pumapasok ang mas malalim na usapin ng pananagutan. Ang sigaw ng taumbayan, pananagutan, ngunit ang isinukli, pamumulitika. Ang kapangyarihang ipinagkaloob ng bayan, tila ginagamit upang manatili sa pwesto, habang patuloy na naghihirap ang mamamayan. Hindi pa tapos ang laban, ayon kay De Lima. May susunod pang araw, may susunod pang laban. Sa Korte Suprema naman ang susunod na arena. At dito, mahalaga ang paninindigan ng bawat Pilipino na naniniwala na ang kapangyarihan ay dapat magsilbi, hindi magtago. Kaya bago tayo magpatuloy sa susunod na kabanata, isang paalala, ang laban para sa katotohanan, hustisya at kalayaan ay hindi nagtatapos sa isang boto ng Senado. Ang kasaysayan ay hindi malilimutan kung sino ang pumili ng pananagutan at sino ang pumili ng pagtatakip. Kung naniniwala kang mahalagang mapag-usapan at maipakalat ang isyung ito, huwag kalimutang i-like, i-share, mag-comment at mag-subscribe. Maraming salamat sa ating mga bagong subscribers at sa lahat ng patuloy na nanonood ng ating mga video. Let's keep the bell ringing for truth, justice, and freedom. This and